Ito guys, muli natin panoorin itong magkakapatid na C and C Music. Ayan.
Just look at you sitting there. Never look better than tonight. And it'll be so easy to tell you I stay, like I've done so many times.
I was so sure this would be the night. He closed the door and wanna stay with me, and that it'd be so easy to tell you I'll stay, like I've done so many times.
Husky yung boses.
Don't fall in love with a dreamer, 'cause he'll always take you in.
Ang ganda ng blending.
Just when you think you're really changing, he'll leave you again. Don't fall in love with a dreamer, 'cause he'll breaks you every time.
Grabe, ang ganda ng blending nilang dalawa.
Oh, put out the light.
Just hold on before we say goodbye.
Ang galing. Talagang magkamukhang magkamukha sila, no?
And now it's morning and the phone rings. You said you've gotta get your things together. You just gotta live before you change your mind.
And if you knew what I was thinking, girl, just turn around. If you just ask me one more time. Don't fall in love with a dreamer,
'Cause they'll always take you in.
Just when you think you're really changing, he'll leave you again. Don't fall in love with a dreamer, 'cause who breaks you every time.
Oh, put out the light.
Just hold on
before we say
Ang sarap pakinggan.
Goodbye.
Napakagaling na magkakapatid nito eh.
Before we say goodbye.
Grabe.
Goodbye.
At tayo mag-stop. Ayan nga po, yung magkakapatid na C N C Music. Ayan, napakagaling nga po talaga nilang mag <clears throat> mag-cover ng song. Ayan, yung blending nila is napakasarap pakinggan ng blending nilang dalawa. Um, yung names pala nila is si, yung lalaki is si C J, tapos yung babae ay si Cindy yata. So, kaya po C N C Music. So, pareho po silang, I mean, hindi po sila kambal. Marami kasi mga nagsasabi na kambal sila kasi nga po, magkamukhang makamukha talaga sila. Especially yung kanilang mga mata parehong pareho. Pero hindi po daw sila kambal. Uh, mas matanda yung babae, si Cindy, tapos uh, mas nakakabata si C J. Pero hindi po sila kambal. Pero yun nga, uh, napakagaling talaga nila. May mga na-request kasi na reaction video na naman daw po para sa C N C Music kasi dati is nagawa na natin ng reaction video itong magkakapatid na ito. Then this time naman is another reaction video para sa kanila kasi uh, napakagaling din naman talaga nila. And inulit ko nga, napakasarap pakinggan ng blending ng kanilang mga boses pagdating sa chorus, napakagaling po talaga nila. And imagine guys, I believe yung mga batang ito is mga nasa fifteen or sixteen years old pa siguro, or mga fourteen to sixteen years old, ganoon yung edad nila. Pero yung galing nila sa pagkanta is talagang napakagaling na. So we are hoping na sana balang araw ay makita nga po natin sila sa T V, sa National T V Competition na sumasali, uh, sa Tawag ng Tanghalan, sa The Voice, sa The Clash, or sa Sing Galing. Nang sa ganun is mas may showcase nila ang kanilang talento sa pagkanta, mas maibahagi nila sa mas nakakaraming Pilipino or sa buong mundo yung kanilang talento kasi deserve din talaga nila na makilala sa buong mundo. Kasi inuulit ko nga, napakagaling nilang kumanta. And yun, uh, napaka-deserve nila talaga. Kaya good job sa inyo at good luck sa inyong dalawa, C N C Music, C J, and Cindy. We are hoping na sana marami pang uh, mga cover songs niyo. Or actually marami silang mga cover songs sa kanilang uh, Facebook page na C N C Music. So kung gusto niyo pong mapanood or yeah, mapakinggan, ay i-follow niyo po sila sa kanilang Facebook page na C N C Music. And mostly sa kanilang kinakanta is yung mga ano talaga eh, mga uh, old songs, mga English old songs. Yun po yung mostly na kinakanta nila. Bagay na bagay din talaga sa kanilang uh, mga boses ang mga songs na iyon. Kaya ayun. And sana guys, ugaliin po nating suportahan palagi ang mga local talents natin, ang mga talented nating mga kababayan Pilipino. Kung kaya pa natin suportahan yung ibang mga lahi, like yung mga foreigners, Americans, Canadians, Australians, or ano pa, ay suportahan din po natin ang ating <clears throat> uh, kababayan ng mga Pilipino na magagaling din kasi sabi nga daw po ng iba na ninety percent ng mga Pilipino ay magagaling at magaganda ang boses pagdating sa kantahan. So, uh, alam ko pinapatunayan na yan ng ibang mga Pilipino ngayon kasi <clears throat> sa ibang bansa kung bigyan mo ng uh, mikropono, <clears throat> wala yung boses ko. Sa ibang bansa kung bigyan mo ng mikropono ang Pilipino is talagang mapapahanga ka bigla sa galing at husay sa pagkanta. Kaya support po natin always mga Filipino talents, Filipino singers, Filipino artists. Ayan. So yun guys, I think hanggang dito na lamang po itong gagawin ko na reaction video. So thank you so much po sa lahat ng mga palaging bumabalik sa aking YouTube channel. Uh, mag-iingat po tayong, tayong lahat palagi. Ugaliin po natin magdasal pasalamat sa lahat ng mga bagay na ating natatanggap. Kahit na hindi man po natin ito hinihingi. Kasi lahat ng mga bagay na meron tayo ay kaloob nga po sa atin ng ating Panginoon kahit na hindi man natin ito hinihingi. Basta taimtim lamang yung ating pagdadasal ay malalaman ng ating Panginoon kung ano ang nasa puso natin. And also always bring payong, kapote, sombrero, or anything na pwede maging pantakip sa katawan kapag lalabas po tayo kasi bigla-bigla na nga lang pong umuulan. At the same time ay napakainit din talaga ng sikat ng araw. And also always take vitamin C para maboost po ang ating immune system. At hindi po tayo basta-basta natatamaan ng kung ano-ano mga mga sakit-sakit, especially na paiba-iba nga po ng ang panahon. Uh, sobrang init tapos bigla-bigla na lamang umuulan. Ganun po palagi. Kaya ingat-ingat po tayo palagi. God bless po. At inulit ko po, uh, hanggang dito na lamang po itong gagawin ko na reaction video for this video. So thank you so much. God bless and bye for now.